So what's up mga boss? Good morning. So kamusta kayo lahat dyan? Most especially dun sa aking mga loyal subscribers and supporters. Kamusta kayo lahat dyan? Long time no see. Tagal natin hindi nakita-kita. <laughs> Welcome back to my channel, and for this vlog, gusto ko lang i-share yung sarili kong opinion about this issue na mainit na pinag-uusapan sa social media about BMW versus Ducati. So nagsimula tong issue na to dahil kay SMB. Kasi si SMB, as we all know, lahat ng mga gaya kong enduro riders na mahilig sa mga endurance challenge, kilalang kilala natin kung sino si SMB. He is from Visayas. At kagaya ni Jerwin Matibag na champion dito sa Luzon, eh mabilis ding magpatakbo si Mr. SMB. But unfortunately, eh magkakasama sila na DQ o na disqualified dun sa Mindanao, Boss Ironman, no? Marami silang na-disqualify doon, hindi lang silang dalawa, I think more than 10 riders na kaparehas nila yung riding style, no? Back back to the max din. Pero na-disqualified sila at ang pinaka-sanction ay hindi sila makakalaro ngayong darating na weekends dito sa Boss Ironman 2024 Luzon Leg naman. So automatically, hindi sila makakalaro. But according to them, pupunta pa rin sila dun sa grid to support the event. Yun naman ang maganda sa kanila. So, being a professional riders, although na disqualified, which is rational naman yung naging desisyon ng Boss Ironman, tanggap nila yon. So, ngayong weekends, pupunta pa rin sila doon to support the Boss Ironman 2024. So, ako, gusto ko rin pumunta ron. <laughs> Meron tayong plans. So, kita-kita tayo doon mga boss. Ngayon, balik tayo dun sa issue. BMW ba or Ducati? Alin na mas mabilis? Ito para na rin makatulong dun sa ibang bibili pa lang, no, ng big bikes. Para sa akin, bilang isang rider na mahilig din magpatakbo, considering na yung mga big bikes na yan is higher CC, no? Decide na yan para sa high speed. Mabilis na yan eh. Kasi nga mga big bikes na yan. So yung potential niyan talagang para sa mabilis ang takbuhan. So ang tinatanong na lang natin dyan ay kung anong klase ng riders yung ilalagay mo dyan. Kasi Ducati or BMW man yan, pag nilagyan mo yan ng isang rider na mas mabilis magpatakbo kaysa dun sa iba, like Jerwin Matibag and SMB Motovlog, eh talagang mauuna at mauuna ang mga yan. Kasi nga, yung riding style nila is different dun sa riding style ng iba. Meron kasi mga riders na chill lang, Cool lang sila magpatakbo, hindi sila mahilig sa bakbakan. So yung potential ng motor na ginagamit nila eh hindi talaga marireach dun sa pinaka maximum level niya. So pag ang isang motor ay dinrive ng kagaya ni SMB at saka kagaya ni Jerwin Matibag, asahan nyo na talaga magta-top notch sa mga yan, mga boss. So yung issue about kung sinong mabilis dun sa dalawa, I think parehas lang ng potential yan eh. Nagkakatalo lang yan dun sa hineteng ilalagay mo dun sa motor. So for me, in my own opinion, wala talagang issue kailangan pagdebatihan, pagtalunan. Kasi believe me, kahit mabilis yung motor na dinadrive mo, kung puro daga naman yung loob mo, wala, hindi ka mananalo. Maiiwan at maiiwan ka ng mga riders na hindi kinakabahan, especially during high speed. At yan, si SMB at saka si Jerwin. Tsaka meron pa yung mayor sa Mindanao, parang si Mayor Isiha. Isa rin sa mga nadiki yun kasi nga, yung riding style nila is the same. Magkakaparehas lang. So, walang debate, walang issues. Hindi kailangan pagtalunan kung alin ang brand na mas maganda, mas mabilis. For me, lahat yan mabibilis. Lahat yan matutulin. It only depends dun sa rider na ilalagay mo para i-drive yung unit na yan. So, BMW, Ducati, parehas the best. Parehas maganda yan. Parehas lang ng potential yan. So, yung debate, tama na yan. Huwag na natin palakihin yan. Tama na yung mga hamon-hamunan kasi wala naman tayong <laughs> mapapala dyan. So, good luck na lang sa lahat ng mga lalaro ngayong weekends. Kita-kits tayo dyan, mga boss. Makikigulo tayo dyan. So, lahat ng riders, stay safe, ride safe.